So yun na nga guys, shout out. Dito tayo guys sa Bolinao. Tatawid tayo ng isla guys. Try natin sumakay sa Roro. Kay Palaway guys. Sasakay tayo kay Palaway. Ang tinatawag kong Palaway guys sa inyong landing barge. Roro sa Tagalog ba? Sa amin landing barge tawag niyan. Dito ang tawag nila dyan sa Bolinao guys. Palaway. Sa kabila pa siya guys. Nagsasakay siya ng pasahero doon. Antayin natin dito sa kabila. Ganito yung pag ano guys, pagbalasiw kung tawagin nila sa Ilocano, pagbalasiw. Pagtawid sa kabila. Sa Bolinao, papunta mo sa Robare ng isla. Punta tayo sa kabilang isla guys. So yun na nga guys, palapit na si Palaway guys. Ayan na guys, shout out. Ang lalim nito guys, pwede kang dumaan, pwedeng dumaan, pwedeng dumaan, pwedeng dumaan ang barko guys. Sa kabilang isla to guys. Ayan na si Palaway, parating na siya guys. Makikita nyo na si Palaway. Marami ring isda dito guys. Sari-saring isda rin nakukuha dito sa gilid. Ayan na guys, palapit na, palapit na, palapit na, palapit si Palaway guys. Shout out sa'yo Palaway. Marami kayang karga to si Palaway. Palaway guys, yan. Yung landing barge, Roro. Buti dito guys, hindi siya maalon. Kaya okay lang sumakay sa Roro. Kay Palaway, maganda sumakay dito guys kasi walang alon. Ayan na, parating na si Palaway guys. Marami-rami rin palang karga ni Palaway guys, ayan o. Ay, tatatalon na natin yung mga karga niya, mga motor, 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 sasakyan. Yan ang karga ni Palaway guys, shout out.
So yun na nga guys. Ayan si Palaway, ayan yung kanyang karga. Binababa na yung ano guys. Daan na lang sakyan. Ayan na, binababa na guys. Sinahatak na guys. Ayan na guys, yung Palaway. Yung tinatabi kong Palaway, ayan o, nakasulat, Palaway. Ayan na, bumababa na yung mga pasahero guys. Motor, tao, kurong-kurong, tricycle, van. Marami rin siyang karga guys. Ayan na yung tricycle. Yung mga motor, bumababa na guys. Ayan, kurong-kurong oh. Tignan nyo guys yung dinadaanan guys, yung patulayan nila, dalawang ano lang, dalawang kahoy lang na malapad. Ayan oh. Ayan yung tricycle oh, tignan nyo, ayan oh. Oh, di ba? Sunod-sunod yung tricycle guys, ayan oh. Oh, di ba? Ayan, oh yun, muntik na guys, muntik na malaglag. Tignan nyo yung motor guys. Oh, di ba? Grabe. Ayan, tricycle, magkakasunod yung tricycle guys, tsaka yung kurong-kurong, ayan oh. Susunod yan guys, yung van. Ayan na yung van guys. Nilipat nila yung daanan dyan guys, yung Indamyo kung tawagin guys. Ayan oh, ayan. Tignan nyo guys. Bababa na yung L300. Titignan kung tama-tama yung gulong, inaayos ng kuya. Baka malaglag. Pag tumaob, goodbye. Ayan guys. O yun, tumalon pa yung ano guys. Kahoy. Ayun, nalaglag na siya. Ito yung naniningil guys. Ito yung naniningil ng mga sumasakay. Ay, may binibenta to guys. Binibenta ang isda guys. Oh. Ah, regalo pala guys. Regalo doon sa naniningil para siguro nila singilin susunod. Ay, nagpasalamat si kuya. Oh, may pangulam na. Shout out. Ayan na guys. Nakapesto na tayo dito. Mamaya-maya, sasakay na tayo guys.
Ay, ito yung kurong-kurong. Oh. Naunahan pa tayo ng kurong-kurong guys. Ayos to si driver na kuya. Inunahan pa tayo guys. Ayan oh. Nasunod ko guys yung van tsaka yung kurong-kurong. Ayan oh. Tayo pa rin bumababa guys. Ayun na, nauna na si kurong-kurong guys. Daming tricycle. Tricycle tsaka truck. Ayan, maatras yung isa guys. Maatras yung malaking truck. Ayan na, nakalabas na siya guys. Maganda rin dito guys, mag-stroll-stroll. Pumunta ka lang sa isla, tapos ikutin mo yung isla, tapos babalik ka ulit. Ganyan lang yung gagawin natin guys, stroll lang. Ikutin lang natin yung isla. Ay no, L300 guys, bumaba na siya guys. Marami rin siyang kargang sakyan guys, ayan no. Kasi walang tulay dito guys, walang tulay sa isla, kaya ganyan ang ginagawa, ruro. Si Palaway lang sa kalam. Kung wala si Palaway, wala na makakatawid. Maliban na lang sa bangkang maliliit. Pero sa mga sasakyan, wala makakatawid kung wala si Palaway guys. Kaya malaking tulong to si Palaway. Ayan o. Ah, ang daming tricycle guys. Ang dami ring L300 na sumakay. Eh, meron pa doon sa taas oh. Ayan na, nakababa na yung L300. Nahirapan siyang umikot-ikot kasi mahaba. Meron pa. Meron pang van guys. Ikutin lang natin yung isla guys. Mag-stroll lang tayo dyan. Titingnan-tingnan lang natin kung ano yung magandang view. Sa ano nga pala guys, sa sasakay dito sa motor, ang bayad 70 pesos. Ayan na. Ayan na yung 300. L300 guys, shout out. Samahan nyo ako guys sa pag-stroll ko dito sa ano, isla ng Bolinao. Eh, mayroon pang isang sakay na truck. Medyo malaki-laki to guys. Marami-rami yatang karga nitong truck na to. Ayusin nyo yung ano, daanan niya, baka malaglag to. Goodbye. Ayun o, inaayos nila guys. Inaayos nila yung gulong. Ay, yung gulong. Yung kahoy pala guys, yung daanan ng gulong.
Ayan na, bababa na siya. Sige, pag bumaba ka dyan, dire-diretso. Pag lumagapak ka, di bale, mababa lang yan. Ayan na siya guys, malapit na siya guys. Ayun, tricycle. Ang dami talaga tricycle dito guys. Ang daming sumakay na tricycle. Mamamalengke yan sa bayan guys. Yung mga tricycle na yan, mamamalengke yan. Dadalhin sa isla. Nahirapan yung pag-atras yung truck guys. Mukhang maraming karga to. Mukhang maraming nakuha ang kalakal sa isla. Ayun, no, hirap siyang umikot oh. Ayun, isang ikot pa, kuha mo na yan. Pika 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 love, shout out sa inyong lahat guys. Samahan nyo ako guys, pagpasyal ng Bolinao. Isla ng Bolinao guys. Ikutan natin to. Tingnan natin yung magandang spot na pasyalan. Para pag meron tayong bisita, meron na tayong papasyal sa kanila. Meron na tayong pasyalan ba? Ayun na, nakalabas na yung truck. Oh, wala nang karga guys. Tricycle na lang, meron pa rin tricycle. Maraming maraming salamat guys sa nanood ng video ito. Sa mga di pa nakasubscribe, pasubscribe naman. Estong Vlog TV. Shout out sa part 2 guys. Makikita nyo guys ang kagandahan ng isla ng Bolinao. Maraming maraming salamat sa inyong lahat. God bless.